Ang nilalaman ng ating video.
Hola. Ay, chinga tu madre.
Yuk. Tuh, tiga, tuh, tuh. Nah, kan pindah ke dia. Tuh. Tuh. Heeh, jelas, jelas balik deui. Tuh.
Because I've been hearing weird noises and shit. And this door has been like opening and closing. Yo, what the?
Mula sa multo ng bata sa silyon, mga multo sa dormitoryo, aswang sa university hanggang sa multo sa attic, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nagtrending sa TikTok, na kung saan, makikita ang pagduyan ng isang silyon nang wala namang tao na nakaupo dito. Panoorin ninyong mabuti. Matapos may post ang video na ito ay agad itong nag-viral sa internet. Makikita sa reflection ng naka-off na T V ang nakakakilabot na bata na nakaupo sa silyon na ito. Sa kasalukuyan ay mayroon na itong mahigit tatlong milyong views. Maraming viewers ang naniniwala na multo ito ng isang bata. Kayo, ano ang masasabi nyo dito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang lalaki namang ito, na nagngangalang Eric. Matapos lumipat sa dormitoryong pansamantala niya munang titirhan ay palagi na itong nakakaranas ng misteryo at kababalaghan habang namamalagi dito. Sinasabi ni Eric na bukod sa alaga niyang aso na lagi niyang kasakasama dito, ay may mga nilalang na hindi nakikita ang gumagambala sa kanya sa loob ng kanyang bahay. Kaya naman nag-set up siya at lagi siyang may dalang camera upang idokumento ang hiwaga at kababalaghan na kanyang nararanasan sa loob ng dormitoryong ito. Panoorin ninyo ang nakakatakot na kanyang karanasan.
Eso.
Dito ay palaging may nagpaparamdam sa kanyang nanilalang, na maging ang kanyang alagang aso ay hindi mapakali dahil naniniwala si Eric na may nakikita itong nilalang mula sa loob ng kanyang tinitirhang dormitoryo.
¿Hay alguien aquí? A ver, espera. ¿Hay alguien aquí? Escuché como si me hablaran. No sé si se alcanzó a escuchar una voz. Se los juro que no sé si se alcanzó a escuchar una voz. ¡Uy! Sentí como si me soplaran en la nuca, no sé. Mm, como si me hicieran así como... Mejor ya no pregunto eso.
Ayon kay Eric, masyado na siyang nakakaramdam ng stress dahil sa takot na kanyang nararanasan. Dito ay may narinig siyang nakakakilabot na boses at ingay mula sa kusina.
¡Uy! ¡Uy! ¡Uy!
Sa kanya namang pagbabalik sa room na ito, ay may napansin naman si Eric na pagbabago na kanyang nakita mula sa room na ito na napuntahan na niya ng mga ilang minuto pa lamang.
No, ma... No manches. Está viendo lo que yo. Y, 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 y no solo eso, ¿eh? Ahí en el... En el refri tenía una foto de mi mamá. Ahorita en el... No, bueno, no me fijé en el video, pero pues antes de irme a dormir ahí la tenía. No está. Ni, ni tampoco está la cruz. ¿Qué pedo?
Dito ay kinalibutan siya, nang makita niyang wala na ang krus na nakalagay sa wall. Makikita rin na nawala ang tila ba isang bintana na malapit lamang sa krus at lamesa, sa halip ay parang natakpan nito ng isang malaking whiteboard. Dito ay laking takot at pagtataka niya, ganong ilang minuto lamang ang nakakalipas ng huli niyang punta dito.
Hola. Ay, chinga tu madre. No mames.
Makikita sa video ang bakas ng isang kamay mula sa kabila ng salamin na pintuan at dingding. Nang kanya itong hawakan ay laking gulat niya nang biglang may sumulpot na muka mula dito. Dala ng kanyang matinding takot ay agad itong umakyat papataas upang bumalik na lamang ng kanyang kwarto.
Ay, chinga tu madre.
Habang nire-review naman ng lalaking ito ang C C T V footage sa isang ospital, makikita dito ang animoy isang kaluluwa na pumasok, pagkatapos ay lumabas muli sa isang cubicle ng ospital na ito.
Tuh, tinggal. Tuh. Nah, kan pindahkan. Tuh. Tuh. Heeh, jelas, jelas balik deui. Tuh.
Hinihinala nila na isa itong kaluluwa ng isa sa pasyente.
Naon nya? Ini mah nyokot ieu deh. Soalnya naon? Oh, mah ieu terbuka heueuh. Eh, bisa butut loh.
Ang kilala at popular na university namang ito, ay naging tanyag na haunted school dahil sa aparisyon o laging pagpapakita ng isang babaeng multo dito. Kaya naman ang mga YouTuber at paranormal investigators ay agad pumunta dito upang magsagawa ng inspection at upang masaksihan ang pagpapakita ng nasabing nilalang mula dito.
Ven, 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 ven. ¿Dónde estás? Asómate, asómate, güey. Se quedó asomando.
Matapos pumasok sa isang room, dito ay agad nilang narinig ang nakakakilabot na animoy iyak ng isang babae mula sa area na ito. Nang lumabas naman sila, dito ay maririnig muli nila ang nakakatakot na boses at iyak ng nasabing babae o nilalang.
Güey, salió del vidrio, ¿no?
Y no está bien, güey.
May nagsasabing mga viewers na maaaring isa itong multo o aswang, may nagsasabi din na isa itong skinwalker. Kayo, ano ang inyong opinyon sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang video na ito nakuha sa isang C C T V camera mula sa isang driveway. Sa una ay inyong makikita na normal lamang ang lahat, subalit maya-maya pa ay makikita ang dalawang tao na nakatayo buhat sa harap ng kanilang bakuran. Sinubukan ng may-ari na i-alarm ang sasakyan nito na malapit lamang sa mga tao na ito upang magbakasakali na umalis at matakot ito, subalit hindi ito naging matagumpay, sa halip ay hindi ito umaalis sa kanilang kinalalagyan. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na susunod na mangyayari. Makikita sa video na matapos itong lapitan ng may-ari upang sitahin, subalit ng kanya itong tanglawan ng ilaw ng kanyang sasakyan ay laking gulat at takot nito na bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Ang video namang ito, na nagtrending sa internet, na kung saan, ay makikita ang isang nilalang na ito na mahilig magsasayaw. Makikita rin na wala itong mga kamay at katawan na animoy mga binti at ulo lamang ang makikita sa kanya. Matapos mag-viral ang video na ito, ay marami ang nagkomento na baka skinwalker ito, may nagsasabi din na isa itong aswang. Ang lalaki namang ito na nagngangalang Nick, habang mahimbing na natutulog ay bigla na lamang nakarinig ng isang ingay na hindi niya malaman kung saan nanggagaling. Dahil dito ay kanyang kinuha ang kanyang cellphone upang i-record ang mga pangyayari.
Yo, what the f?
Maririnig sa video ang animoy mga footstep na nanggagaling mula sa itaas ng attic. Dahil dito, kinabukasan ay agad niya itong inakyat at marahang pumanik buhat sa itaas upang magsagawa ng inspection at imbestigahan. Dito ay wala naman siyang nakita na kahit anuman lamang na bakas ng paa o kahit anong bagay o tao na pwedeng pagsimula ng ingay at footstep na kanyang narinig ng gabing iyon. Subalit makalipas lamang ang bilang araw, isang gabi habang natutulog siya, ay bigla na lamang siyang nakarinig muli ng nakakatakot na ingay mula sa attic. Dahil dito ay susubukan ni Nick na muli itong akyatin upang tingnan ang pinagmumulan ng ingay na ito. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
Because I've been hearing weird noises and shit. And this door has been like opening and closing. Yo, what the fuck? Yo.
Sa paglapit pa lamang ni Nick sa pintuan papunta ng nasabing attic, ay agad naman itong bumukas nang wala namang humahawak pa dito. Dito ay naniniwala si Nick na may nangyayari ngang kababalaghan sa kanyang bahay. Subalit isang gabi habang kinukuhanan niya ng kamera ang kanyang alagang aso, ay may makukuhanan siyang kababalaghan.
Wait, what was that? What was that? Yo.
Matapos marinig ang mga nakakakilabot na ingay mula sa kanyang bahay, dito ay makikitang may nararamdamang panganib ang kanyang alagang aso kaya naman agad-agad tumayo at naglakad ang kanyang aso na animoy hinahanap ang mga ingay na kanilang naririnig sa loob ng kanilang tahanan. Naniniwala si Nick na maaaring isang haunted ang kanyang tinitirhang bahay.
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.